Hi guys! Ako nga pala ulit si Paul at nandito ulit kayo sa aking channel, De Joya Gaming. At ngayong araw na to ay pag-aaralan natin kung paano ba mag-reset ng isang Smart Bro Pocket Wi-Fi. Alright, kung kayo'y nakasubscribe na sa aking channel, that's good. At kung hindi pa, please hit the bell button and also the subscribe button para lagi kayong update sa mga pinopost kong videos dito sa aking channel. Ngayon nga pala, uh, mag-i-start na tayo. Let's go! So ayan guys, magsisimula na tayo ng ating video, no? At ating tutorial kung paano ba magtangga o mag-reset ng isang Smart Bro Pocket Wi-Fi. Ayan. So, kaya tayo may pin dito is gagamitin natin yan pang-reset dito sa ating Smart Bro L T E Pocket Wi-Fi. So ngayon, una natin gagawin ay bubuksan itong takip. Ayan. Makita nyo naman, binubuksan natin yung takip. At pagkabukas ng takip, makikita natin yung Lion battery or Leon battery. At ang gagawin natin is hahanapin natin unang-una dito sa gilid yung R S T. So yun, yung kagad siya. Kita natin. Pagka etong SIM ejector pin ay tinusok natin dito at pinush natin papasok, solid yan. Dapat sagad. Yan. So hindi siya nag-ano, no? Hindi siya nagpipindot pa. Teka. Dapat kasi yan mag-restart yan guys. So yun yung way niya na ano, ayun, nag-restart na. So nakita nyo guys, namatay siya at bumukas siya ulit or parang nag-restart nga siya talaga. At yan na yung ibig sabihin or hudyat niya na nagre-, nag-re-reset na siya, no? So hintayin natin siyang bumukas. Ayan. So sa ngayon na uh, nag-ano pa siya, nag-reset pa siya. Okay. So nakatanggal pa yung battery niya. Hintayin lang natin bumukas. Ayan, bumukas na siya. So hintayin lang natin ng mga ilang segundo. Okay, nakita natin yung battery life niya. So guys, uh, kaya ako lang nag- naisip tong tutorial na to is because maraming mga nanay kasi na may mga kinder, may mga grade one na anak na hindi talaga pa masyadong marunong sa mga gantong wifi. So kung may mga nanay dyan out there na nakabili ng Smart Bro Pocket Wi-Fi na hindi na reset nung ano, nung may-ari, eh eto na po yung tamang pagkakataon para makita nyo kung paano po ba mag-reset ng isang Smart Bro Pocket Wi-Fi. So para mapalitan nyo rin yung password nyo kung sakaling sa kapitbahay nyo lang nabili itong Smart Bro Pocket Wi-Fi nyo. So yun guys, uh, makikita nyo naman, uh, pag pindot natin itong power button ng isang pindot lang, yun, lalabas siya ngayon yung password niya kanina, hindi ko na napakita, no, pero at least yung password niya makikita mo babalik sa Smart Bro.
At pagka sinearch mo siya sa wifi mo sa cellphone or sa laptop, kung ano man po ang gamit nyo pang, uh, uh, home study na device, eh, makikita nyo itong Smart Bro five four E nine six five. Pagka ganito, ito, itong S S I D, yan kasi yung, uh, lumalabas sa list ng, ano, ng mga wifi connection pagka naghahanap kayo ng smart wifi connect or ng wifi connection. So yun, uh, ito yung number niya, ayan yung infos niya lahat. So yun lang guys, ganun lang kasimple mag-reset ng isang Smart Bro Pocket Wi-Fi. So next time, pwede ko ring i-tutorial uh, kung paano ba mag-reset ng isang, uh, Wi-Fi modem naman na P L D T. No? Tatry natin next time kung magkakaroon tayo. So yun lang guys, at uh, lagi kayong ano, mag-ingat at good luck sa mga estudyante natin dyan. Alright? And uh, yun muna sa panahong ito. <laughs> So yun guys, salamat sa panonood. Please don't forget to hit the subscribe button para lagi kayong update sa aking mga videos. And always keep safe at Paul out.